Double K, double K, tambayan na tunay.
Sa laban mga kabuksing, grabe, eto na naman isang mainit na balita. Prince Albert Pagara halimaw sa pagbabalik, tinapos ang laban sa round isang T K O. Oo, tama ang narinig mo, round one pa lang winasak na agad ni Pagara ang kalaban, parang hindi na nagpainit agad, ini-unleash ang power na matagal na nating hindi nakikita mula sa kanya mga kabuksing. Si Pagara ngayon ay may kartadang thirty-six wins, dalawang losses, twenty-five knockouts at ngayong ganito ang performance niya, marami ang nagtatanong may chance pa ba siyang maging world champion? Ang ganda ng tanong na yan kasi tingnan natin mga kabuksing sa laban na ta hindi lang bilis at lakas ang ipinakita ni Pagara kundi maturity, timing at composure. Hindi siya nagmadali kahit alam niyang kaya niyang tapusin. He waited for the perfect opening at nung nakita niya, boom, sunod-sunod na combination diretso sa T K O victory. Pero ang tanong, realistic ba na umakyat siya ulit sa world level? Totoo mga kabuksing, mahirap ang daan at mas mabigat na ang mga pangalan ngayon sa super bantam at featherweight divisions, pero hindi imposibleng makabalik si Pagara kung consistent ang performance, kung tuloy-tuloy ang panalo at kung hindi mawawala ang killer instinct na pinakita niya dito. Remember mga kabuksing, ang boxing ay tungkol sa timing, momentum at tamang oportunidad. Kapag binigyan siya ng tamang management at tamang kalaban, pwede siyang makapasok sa top ten rankings at pag nandyan ka na isa na lang ang pagitan mo sa title shot, syempre hindi magiging madali. Pero yung nakita natin sa round one, halimaw mode, grabe yun, hindi basta-basta. Rarely natin makita ang isang fighter na bumalik with that kind of statement win mga kabuksing. Ito ang klase ng performance na nagbubukas ng pinto na nagsasabing oy, nandito pa ako, handa pa ako lumaban, handa pa akong bumawi. Mga kabuksing, anong tingin nyo, may tsansa ba ulit si Pagara na makuha ang World Championship? Mas gusto nyo ba siyang umakyat sa mas malaking division o manatili lang muna at patibayin ang record? Comment nyo sa baba dahil dito sa Double K T V kayo ang tunay na matchmaker ng opinion. Ito ang Double K T V mga kabuksing, real talk, walang bias, kung saan bawat pagbabalik may apoy at bawat suntok may kwento.